Dabarkads, feel good day ngayon Friday and get ready for stories that you've never heard before.
Tama! Wala lang.
Kala ko nagmura ka.
Hindi, tama.
Hindi pala, tama.
Huwag palampasin ang mga chika nakakabilib at for sure, makaka-relate ka.
Yes. Bago ang lahat ng lakad at gala this weekend, dito muna tayo magkwentuhan. Oo, dito pwedeng skip eh, itong kwentuhan na to.
Yun!
Okay. Simula na naman ng mga kakaibang istorya dito kung saan hindi pwede ang mapanghusga. Hinihintay niyo yung title, no? Bawal!
Judgmental ka ba?
A K, Ryan.
Yes, bossing.
Pwesto na.
Copy that.
Oo.
Sama ka, Raisa?
Huwag mo pigilan niya.
Eto na nga, Ray.
Eto na,
Kilalanin na natin ang makakasama nating kumilates mula sa mga Dabarkads na nag-audition online.
Ha?
Pasok!
Uy.
Hello, Dabarkads! Ako po si Jen, taga Pasig, na naniniwala sa kasabihang aanhin mo ang pag-ibig na wagas kung wala ka namang pambili ng bigas.
Oh.
<laughs> Halika dito, Jen.
Halika, Jen! Bili tayong bigas.
Jen from Pasig City.
Yes.
Welcome to Eat Bulaga, Jen. Ang unang tanong, judgmental ka ba?
Pag kinakailangan po.
Ako.
O, tama naman yan.
Kailan yan pag kinakailangan na yung mga pagkakataon?
Yes, Mama.
Pag, um,
Kailan?
Gaya nito, ngayong araw na to, kailangan mo maging judgmental. Pero dito lang, ha? Pero ngayon pa lang, Jen, hawakan mo na itong thirty thousand pesos mo.
Pambili ng bigas.
<laughs> Pero Jen, ha? Galingan mo yung pagsagot dahil kapag hindi mo ginalingan, bababawasan niya ng ten thousand pesos dito sa round one.
Huwag ka pumayag dyan, ha?
Mm.
Ganda mong yan. Simulan na natin ang round one. Talasan mo lang pakiramdam mo dyan dahil ito na ang makakasama natin magdadala sa'yo ng swerte. Dabarkads, pasok!
Pasok!
Uy, lalaki ah. Alipin, eh Alfin.
Maupay nga adlaw, Dabarkads. My name is Alvin Jan Haboneto Sinar, twenty-two from Calbiga, Samar at naniniwala sa kasabihan, naniniwala sa isang kasabihang, wait po.
Oh, okay.
Take two, take two.
Nakalimutan lang, bumiyahe pa galing Samar.
From Calbiga, Samar, naniniwala sa isang kasabihang walang
Walang masabi.
Tulog.
Okay. Walang masabi.
Overwhelmed po. Okay po.
Okay.
Time is gold.
Yun! Hindi.
Nadali.
Next!
Hello, Dabarkads! My name is Kryztia at naniniwala sa kasabihang
Time is gold.
Gold is time naman. Gold is time.
Five.
The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams.
Oh. Pang-beauty contest.
Mm-hmm.
Hi, good day everyone. I'm Xynal Panganiban at naniniwala sa kasabihang madaling sabihin pero mahirap gawin.
Ooh.
Totoo.
Thank you very much, mga Dabarkads. O, Jen, ha, bibigyan ka namin ng isa pang chance sa makilates ang mga kasama natin today. Tingin muna kayo kay Jen.
Eye to eye.
Eye to eye to eye. Jen, ngayong nagkatinginan na kayo ng mabuti dito sa Round one, alamin na natin ang tanong!
Ang tanong!
Ang tanong!
Ang tanong! Ang tanong! Ang tanong!
Sino sa kanila ang nakaranas ng pisikal na pambubuli noong nag-aaral pa?
Ooh.
Ibig sabihin sa tanong, umabot sa nasaktan na siya ng nambuli sa kanya.
Physical.
Ay, grabe.
Oh. Okay. Narito pagpipilian mo, Jen.
Pwede rin po, andun pin, doon po si Alfin.
Tash?
Pwede rin po si Kryztia. Nandyan din po si Xynal.
Jen, sa tanong na sino sa kanila ang nakaranas ng pisikal na pambubuli nung nag-aaral pa? You have ten seconds to decide your answer and timer starts now. Si Alfin, si Kryztia, or si Xynal?
Xynal po.
Si Xynal.
Xynal. Bakit si Xynal?
Pakiramdam ko lang po.
Is that your final judgment?
Yes
Final yun!
Final judgment.
Final judgment?
Yes po.
Ah! Final judgment. Lock it! Tama kaya na si Xynal ang nakaranas ng pisikal na pambubuli noong nag-aaral pa siya. Alamin natin.
Nagkasakitan na Ma'am Alan ang hinahanap natin.
Ay, mali!
Ay, mali!
Ay, mali! Jen, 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 pay ten thousand.
Naku, Ma'am Alan.
Bawasan ang bigas.
Dami nito, bossing. Sayang.
Ibig sabihin, mga binabatok-batukan yan.
Uy, Xynal, hinahanap namin yung nakaranas ng pisikal na pambubuli nung nag-aaral pa. Ikaw ba nakaranas ka ng pambubuli?
Yes, nakaranas but not physical.
Not physical. Kwento mo naman sa amin kung ano yung nangyari at kailan nangyari yun.
Started siya ng third year high school. Um, uh, Bullying ng pagiging mataba. And um, nakaranas ako ng um, inaasar palagi. Tapos um, uh, may ginawa yung classmate ko na they sent picture, which is hindi good sa ko- um, uh, sa messenger, sa group chat, and even my seatmates and my friend tell me na, "Uy, Sai, pinag-uusapan ka na nila sa chat." And then, yun yung worst na nangyari sa akin when I was third year. But ang isa sa pinakamasakit is you're weighing more than two hundred forty-five pounds and sa public transpo, um, dalawa yung ibabayad mo. And minsan sasabihin pa ng jeepney driver, dapat pangwaluhan yan. So, tas nakatingin sa yung driver sa mirror and then parang, "A- ako, ako yun ah. So, I need to pay for double or in, instead na mag-tricycle, I need to walk minsan pauwi ng bahay. It takes fifteen minutes to thirty minutes para lang hindi ako magkaroon ng um, bullying sa public.
So, hindi lang sa school nangyari.
Hindi lang sa school.
Paano, paano mo pinrocess yung mga nangyayari sa paligid mo nung...
Ah, nang una, I need to accept kasi in society, pag parang feeling nila different ka, mataba ka, hindi hindi s- pasok sa standard nila ikaw, and ma- parang ikaw yung isa sa mga tampulan ng bullying. And parang I need to embrace, okay, mataba ako, and I need to accept yung sinasabi nila, baka tama nga yung sinasabi nila na hindi ko nakikita, no? And um, sabi ko na, ito na siguro yung life ko, parang lagi na lang akong kasama sa bully, and uh, I need to accept and embrace na lang siguro yung life na gano'n.
Dito sa picture, uh, Xynal, mga ilang pounds ka dyan?
Uh, more, more than two hundred forty-five pounds. I think nag-umabot ako ng two hundred fifty to two hundred fifty-five pounds.
Yung bullying na na-experience mo nun, Xynal, naka-apekto ba yun sa self-esteem mo?
Uh, yes, actually minsan parang ayaw mo na mag-picture. Tapos pag sa Facebook, ayaw mo ipakita yung buong katawan mo, parang picture lang ng face mo or cartoons yung ipi-profile picture mo. And yun yung, uh, minsan kahit magdamit ka, ayaw mo nang lumabas, kahit maganda yung damit mo, parang ah, okay, ang pangit, parang yun na po.
Uma- uma- oh, Xynal, umabot ba sa'yo yung pag nagse-selfie ka, dalawang cellphone ang dala mo?
Opo. <laughs>
<laughs> Hindi, parang ganun eh.
Pero, pero maganda na ng weight mo ngayon.
No?
Yes po.
Oo.
Oh, Xynal, paano tapos kasi sabi mo third year ka no nung nangyari yon. So, paano nag, kumbaga, paano mo natutunang i-accept? Paano mo natutunang um, i-embrace?
Ah, dumating lang sa point na pagod na ako. Pagod na ako maging mataba, pagod na ako maging bu- tampulan ng bullying, yung center of um, bullying, no? Sabi ko, hindi ito si Xynal, I, hindi ito yung worth ko. I, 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 am a, I have a better version of myself kasi some of people, sabi, "Sai, magpapayat ka, may better version ng sarili mo, nakikita namin." And I need to accept na may naniniwala sa akin and I need to believe in myself first kasi wala naman talagang makakatulong sa akin kundi talaga ako lang eh.
Ayan, oh. Mm.
Yun, oh. Push.
Ah, hanep, ah.
Grabing ano yan.
Exercise.
Ilang taon ka na ngayon, Xynal?
Gym.
Um, I'm twenty-five.
twenty-five.
Payat, eh, ma'am, payat.
twenty-five na.
Meron ka bang nasasabihan before, Xynal, ng mga nangyari sa'yo?
Wala. Actually, yung mga friends ko lang. Pero parang naging normal na. Okay, sige. Pero uh, deep inside, masakit pa din eh. Kahit parang feeling mo normal na lahat eh. Pero deep inside, pag umuwi ka sa bahay, totoo ba yung sinasabi nila? Ganito ba talaga ako? Ito ba talaga ako? Ikaw na lang mismo. Wala, wala akong mapagsabihin kundi yung sarili ko lang.
Ano ginawa mo sa mga dati mong damit?
Wa- Wala na po. <laughs>
Hindi, kaya nga, hindi mo pinarepair.
Um, actually, wala na. Lahat po ay bago na. Nag-change na po lahat. Kung before nagpapatahi ako ng damit, like um, uh, pants, I am forty-two inches, bumibili ng tela, and then nagpapatahi.
Wow.
Right now, nakakabili na ako sa mall ng size thirty-two, thirty-one.
Wow.
It depends sa brand.
Kapag talaga natutunan mong i-embrace yung sarili mo, ate, di ba? Susunod na lang din yan kasi magre-reflect yun sa'yo.
Tama. Baka meron kang gustong sabihin dun sa mga taong naka-experience din ng pambubully because of their physical appearance.
Um, uh, number one, huwag kang maniwala sa sinasabi nila. You need to believe in yourself kasi hindi yun ikaw. Yung sinasabi nila, hindi, um, ay, hindi ikaw yon, and you need to believe in yourself na you're, you have a better version of yourself. Find your why, find your purpose, uh, turn negativity into motivation, and every single day na parang nafa-fight mo yon on yourself na hindi, ako, hindi ako yon yung sinasabi nila. Ito ako, and uh, you need to celebrate every step of your journey until you have the best version of yourself.
Ganda! Sobrang ganda ng mensahe.
Ganun! Pag sinabihan ko ulit ng mataba, kainin mo sila. Para ano.
Thank you, Xynal.
<laughs> Thank you, Xynal.
Thank you for sharing your story.
Hindi si Xynal.
Sino kaya, Mama Alan?
Yun na nga. Sino kay Alfin tsaka kay Kryztia ang,
Oo.
Ang nakaranas ng pisikal.
na, mm, ng physical na pambubuli nung nag-aaral pa?
Alfin, oh.
Alamin natin.
Oh, sino hula niyo, mga guro? Mahirap eh. Kahit sino pwede eh.
Ay, si Kryztia!
Christian.
Babae pa.
Nako.
Kryztia?
Ano kaya nangyari?
Ikaw, naka-experience ka ng physical bullying nung nag-aaral ka pa. Ano, anong grade ito? Ano, high school ka ba nito? Or...
Ah, elementary po.
Tapos anong nangyari? Paano ka binubully?
Actually po, ano, um, parang ano lang po ako nun sa school po, parang ano po ako, um, hindi nga po ako yung tao na laging nilalapitan po para maging kaibigan, ganun po, lonely, ganun po. Tapos, ah, naging ano po yung, na doon po nagsimula yung pagbubuli po sa akin, ganun po, to the point na naging physical na po yung pambubuli po sa akin, na naging struggles po talaga para sa akin po.
Ba- bago kayong physically masaktan, anong mga sinasabi ba sa'yo, Kryztia?
Um, tulad po ng Rudolph the Red-Nosed Reindeer, mga ganun po.
Sandali lang naman.
Eh, Kryztia, ano ba yun? Mga, yung, <laughs> yung, pag, yung pagtitis ba na yun?
Dali lang naman.
Kasi meron, di ba, nagsisimula yan innocently. Di ba?
Mm-hmm.
Then nag-e-escalate.
Tama.
Paano nagsimula yan? Away ba talaga yung pinagsimulan? Or ah, pagkapilyo at pagkapilya lang ng kaklase?
Yung pagkapilyo lang po siguro ng mga kaklase ko po.
Doon nagsimula.
Opo.
Tapos sabi mo, naging physical na. An- anong ginawa sa'yo?
Opo, naging physical.
Anong na-experience mo from your classmates?
Um, yung una po, um, na sa table lang po ako na nagsusulat, ganun po. Tapos nalaglag po yung pencil ko po dun sa tabi ko po. Tapos yung seatmate ko po, gawa ng syempre naging tukso po ako ng pambubuli, ganun po. Nung kinuha ko po yung lapis ko po para pulutin, eh, bagong tasa po yun. Bigla po niyang hinila sa akin, tapos hanggang sa naghilaan na po kaming dalawa. Tapos bigla po niyang binitawan ng malakas. Syempre ako po malakas yung hatak ko po. Nabitawan ko po hanggang sa, ayun po, nag-end up po siya sa mata ko po.
Tumama sa mata mo yung lapis.
Opo.
Tapos, anong nangyari? Anong sabi nung kahilahan mo?
Wala po, parang ako po, ang ginawa ko na lang po is umiyak na lang po ako dun sa table ko, dumukdok na lang po ako, tas umiyak po ako nung time po na yun.
Bullseye.
Hindi ba nag-sorry yung, yung kaklase mo na kahilahan mo? O...
Actually, nagkaroon po ng time na nag-sorry po sila nung time po na ano po, bumalik po ako sa school po.
Ay, sa picture parang na-damage talaga yung mata niya eh.
Ito ba yun?
Na-hospital.
Oo nga.
Eh, pa- so ano yun?
Na ospital.
Anong grade ka nun? Kryztia, anong grade ka?
Elementary daw.
Grade four po. Actually, hindi lang po yun pang isang beses po.
Ah.
Tatlong beses po yun.
Ha? So, so anong nangyari na dun sa mata mo, Kryztia?
Ito po, naoperahan po.
Ay, ito yan. Itong, ilang taon ka dito sa picture na to?
Um, I don't remember, pero fourteen years old po or thirteen years old po ako niyan po.
Pero malaki siya, matangkad, malaking babae.
So, naoperahan yung right eye mo.
Po, ito.
Anong opera yan?
Cornea transplant po.
Ganun kalala. Yung gumawa nun sa'yo, sabi mo tatlong beses nangyari. Isang tao lang ba yun yung gumawa nun?
Opo, pero hindi po. Yung una po, ah, ibang person po. Tapos yung pangalawa and yung pangatlo po, iisa lang po.
Ano naman ginawa? No?
Yung pangalawa po is, hindi naman po as in severe po, pero tinulak po kasi ako noon po. Hindi ko po namalayan na may lapis po dun sa bookshelf. Tapos, tinulak po ako.
Lalaki, babae yan?
Lalaki po. Parehas po, both.
Huh?
Anong pangalan niyan? Mahanap nga. <laughs> Hindi. Pero ano, ano, sinong napagsabihan mo nun? Teacher mo, mga nakakita sa'yo nung mga panahong yun?
Opo, yung teacher ko po. Kasi diniretso po ako sa clinic din po nun ang nangyari po yun.
Yung pangatlo naman, Kryztia, anong ginawa naman sa'yo?
Yun na po yung pinaka-severe po talaga po. Nakaupo lang po ako sa table ko po, nag-minding my own business. Tapos, bigla-bigla na lang po yung ballpen na hindi ko naman po alam na bigla na lang pong tatarak sa mata ko po.
Oh, ballpen naman.
Itatarak mismo sa mata mo?
Opo, siya po yung mismong ano po, nagulat na lang po ako na wala naman na po akong ginagawa sa kanya. Bigla na lang po niya talaga as in, Ginanon po as in.
Anong anong ginawa, Kryztia, sa school ninyo? Nung nireport ba yan? May, may meron bang mga actions na ginawa?
Yes po, nireport po. Tapos, ang mistake lang po kasi nung time po na yun is, nung nasa clinic po ako noon, ah, hindi po tinawag yung parents ko po. Tsaka lang po nila sinabi na nadisgrasya na po ako nung sinundo na po ako ng parents ko po nung time po na yun.
Anong reaksyon ng magulang mo nung nalaman nila yun?
Ah, nalaman po nila, syempre nagulat po sila, bakit ganun po yung nangyari, dapat sana hindi po sana pinabayaan po kasi lumabas po yung side effect po after three months lang po.
K- Kryztia, anong, anong feeling mo tuwing umaga, di ba papasok ka sa school, tas alam mo na gano'n yung mga sitwasyon na mapupuntahan mo? Anong siniset mo sa utak mo?
Ang ano ko na lang po is mag-aral po ng mabuti para makapagtapos po.
At saka ngayon, meron ng uh, batas na bawal ang pambubuli. Noong panahon na yun, wala pa, no? So, ngayon, bawal. At uh, talagang medyo mahigpit ang mga ang mga kastig, ang penalties.
Ba't hindi ipagbawal ang lapis tsaka ballpen?
Kailangan yun, Miss Joey, sa school.
Uy, may reaction.
Kryztia, nag-sorry ba sa'yo yung gumawa, yung mga taong gumawa nun sa'yo?
Hindi po, hindi ko na po sila nakaharap. Pero ang humingi po ng sorry is yung school po.
Ano?
Sila na lang po yung humingi.
Baka nandito yung mga teacher. Tingnan mo.
Eh, pa- paano yun ikaw kung hindi ka nakatanggap ng sorry, sila ba, eh, napatawad mo naman? Kasi syempre, ang hirap nun, ate, ha?
Oo, no?
Actually po, hanggang ngayon nagsastruggle pa rin po ako dahil po sa nangyari po. Sobrang labo pa rin po ng mata ko. At saka, sa ngayon po, hindi ko pa rin po talaga kaya magpatawad. Kasi po, ang laki ng insecurities ko po pagdating sa eyesight po. Sobrang labo po kasi ng mata ko po.
May kinakausap ka ba na doktor?
Professional.
Ah, opo, kinakausap naman po ako. Pero until now po kasi, meron pa pong tahi yung mata ko po, hindi pa po pwedeng tanggalin po kasi hindi pa po siya, hindi po siya yung kusang natutunaw po na ano.
Hindi, may, may epekto din sa mental uh, health yan, eh, di ba?
Meron ka bang psychiatrist na
Wala po.
Baka makatulong to approach a professional para mas ah, maintindihan, maproseso at matanggap at makamove forward ka dun sa hindi magandang nangyari sa'yo, Kryztia.
Kasi hanggang ngayon, dala-dala pa rin niya. eh.
Tama.
Mm.
Kryztia, baka meron kang gustong sabihin bilang nakaranas ka ng physical bullying dun sa mga taong nambubully naman.
Sa mga nangbubuli po, twin, think twice bago po mangbully kasi hindi nyo alam yung pinagdadaanan ng isang tao na binubuli nyo. Kaya isipin nyo bago nyo gawin yung pangbubuli.
Thank you, Kryztia.
Thank you for sharing your story, Kryztia.
Kausapin din natin si Alfin. A- ako kasi nakausap ko na, kaya alam ko na yung totoong gusto niyo sabihin maliban doon sa ano, time is gold.
<laughs>
Ano daw pala, walang imposible <laughs> sa taong may diskarte.
Ano daw?
Yun pala ang gusto niya sabihin kanina.
Ayun. Oh. Pero si Alfin kaya, ano kayang pambubuli? Ano experience?
Oo nga. Nakaranas ka ba, Alfin, ng pambubuli?
Yes po, um, that was during grade seven journey po. Um, bale, um, since it was my first year po, bale, malayo po sa, malayo po sa hometown namin. Um, bale Kalingunan, and then kailangan, kailangan mag-travel, mag-travel papuntang Calbiga para makapag-aral. So, yung time na yun kasi, nag-iba yung environment ko kasi um, nung nag-aral ako sa, nang, nung nag-aral ako, nagsimula ako ng high school, parang yung environment ko nag-iba. Yeah, nag-iba kasi nga, kasi nga yung mga, yung mga magulang ko malayo na sa akin. Bali, um, nag-decide sila na magkaroon ako ng boarding house in which um, kinakasya ko lang yung one hundred pesos a week po. At saka, bali, pag, pagpunta ko po sa paaralan, yun po, um, kesyo maitim, kesyo pandak, yun, yung, yun yung kasi ako nung una. So, bale, nung time na yun, parang mas gusto ko na hindi na lang pumapasok sa paaralan. Like, nagka-cutting ako nung time na yun kasi ayoko makita yung mga kaklase ko. Um, tapos, para, yun, para hindi ko sila makita, uh, pumupunta ako sa, um, or, or nagsistay ako sa boarding house, ganon, or pumupunta ako sa ibang lugar. Kasi nga, um, although masakit yung physical na pambubuli, pero alam naman nating lahat na mas masakit yung emotional din, di ba? Dadalhin at dadalhin natin yan sa pagtanda. Ngayon nga, eh, eh, naiisip ko pa. So, yun po yung pambubuli sa akin. Parang simple lang siya, pero yun yung naging fuel ko para mas maabot ko at mas maibigay ko yung para sa pangarap ko.
Ginawang motivation ni Alvin.
Yes po.
O Alvin, baka may mensahe ka na lang din dun sa mga nabubuli katulad mo.
Ah, sa mga nabubuli katulad ko, um, alam na alam kong masakit, pero um, kailangan nating, ah, kailangan nating mag-isip sa in a positive way kasi tayo lang din yung masasaktan kung magpapaapekto tayo.
Hmm.
So, gawin rin nating fuel, sabi ko nga kanina, kasi kagaya ko, um, ginawa ko yung, ginawa ko yung kakaiba kaysa sa magpaka-apekto at nakuha ko yung mga pangarap at mga goals ko hanggang sa pag, ta- pagkatapos ng college po.
At dahil sa hindi siya nagpa-apekto, alam niyo bang si Alfin ay Magna cum laude.
Wow!
At kasama siya ngayon ng mga bisita natin from Gabay Guro.
Isa pa
Congratulations, Alfin, at uh, napagtagumpayan mo ang inyong mga bully.
Okay,
Sana bilang guro, eh, ikaw rin ay ma-prevent mo pa ang may marami pa mga batang mabully.
So ano ulit yung kasabihan mo?
Yung kasabihan ko ay, walang imposible sa taong madiskarte.
Yun.
Yun.
Thank you,
Walang imposible.
Si Christian.
So ikaw, okay ka na ngayon, Alfin?
Okay na po kasi overwhelmed po ako kanina kasi first time ko po sa National T V at from Samar pa po ako.
Yeah.
<laughs> Yan po.
Thank you, Sir Alfin.
Kryztia, taga saan ka? Taga saan ka ang lugar?
Taga, taga Baguio po.
Ah, taga Baguio. So, da, na, doon ka umuwi. Okay. Sige, kasi pinag-usapan namin dito ng um, Eat Bulaga. Um, isi-set up ka namin sa mga psy- sa psychiatrist para matulungan ka. Na, sagot namin, sagot. Sagot namin yun, ha? Hanap kami sa Baguio.
Thank you po.
Okay.
Importante yan para maka-move on ka na.
Mm-mm. Oo. Okay.
Thank you very much, Alfin, Kryztia, and uh, Si- Sil- Siran. Uh, maraming salamat. At uh, teka muna, Jen, napahab, napasarap ang ating mga kwentuhan. So, Ma'am Alan, wala muna tayong uh, round two.
Oo nga eh.
So, buong-buo ang iyong twenty thousand pesos, Jen.
Oo. Maiuwi mo na yan, Jen. Sa'yo na yan.
Congratulations, Jen.
Thank you, Jen.
Maraming,
Congratulations.
maraming salamat sa mga Dabarkads na matapang na nag-share ng kanilang istorya.
Saludo kami sa mga gaya ninyo na nagawang bumangon, magpatawad at uh, magtagumpay sa buhay sa kabila ng kanilang mga pinagdaanan. Ang bullying, sa salita man o pisikal, ay seryosong bagay, lalo sa taong biktima nito. Kaya tandaan, sa anumang pagkakataon, bawal ang bully.
Grabe yung parang may bumagsak, bossing. Bukas, tapusin na mas maaga ang mga gawain. eleven twenty-five pa lang, tutok na sa T V.
Yaw!
Abangan ang Singing Queens in concert with Mister Haji Alejandro at
Meron pang Eat Bulaga Olympics Christmas Party Edition Dabarkads. Yan. At marami pang ibang pangbulaga dito lang sa Eat Bulaga!
Eat Bulaga!